Good afternoon mga idol.
Lantaw ako! Ina!
Si Busing mga idol oh, naa sa mga alagang bibi chick chick. Pakita imong bibi chick chick. Magpakaon na to sa itong mga baboy mga idol.
Daw!
Nakalugar tagpakaon ro mga idol kay wala naman tayo trabaho. Unang atong ibanan ang trabaho sa itong asawa mga idol. Kita sa imong pakaon mga idol.
Ina siya! Nabalin ko sa piso!
Si Busing mga idol oh, na iyang ibalin na yung mga piso mga idol. Yung mga baby chick chick.
Ina siya nabalin ko! Ina siya nabalin ko!
Hmm, iyang ibalin na yung mga baby chick chick mga idol.
Na, dagan kayo ite!
Kay daghan ako no kaya kiti yung baby chick chick. Ingani na akong Busing mga idol. Magalam siya sa iyang mga baby chick chick.
Ba, bantayan sa na ha!
Hmm.
Sa plastic?
Nagwaswas ko na siya guys sa plastic niya guys kay naghugaw na guys.
Sa piso ba? Ina sila! Yaw ka piso.
Na yung mga baby chick chick mga idol oh, alaga ni Busing.
Usa ka kilo ana.
Usa ko nagkakilo mga Busing.
Usa ka kilo ana. Ug one fifty, one fifty naman na.
Mm, bigal mga idol oh, na yun sila yung mga best friend. Hello mga idol! Gutom na akong bigal mga idol. <laughs> Lihok na guys mga idol oh. Kaya ang iyang tapad, gakaon na siya, wala pa. Pero okay na siya mga idol, kay dili na siya mulumpayot katong usa kay
Ina siya na ako.
mulumpayot to siya mga idol.
Awas-was ko.
Idol, busog na itong mga budik mga idol. Og si Busing mga idol oh, mano po siya pakaon sa iyong mga bibi chick chick. Kapakaon na to mga idol kay relax naman taron.
Sulod ko pa.
Wala naman tayo trabaho.
Ha? Pa?
Dire atong imong anayon mga idol oh. Magkuha ta diri tulo ka buok mga idol. Anayon na to mga idol.
Ang usa ni mga idol, nanay gitagan-an mga idol. Kaning tulo ato na himuong bigal. Kato ditong lain dito mga idol mo to atong imong patining. Sulay tag patining mga idol basig makachamba pagyapon ta sa presyo. Presyo sa karni.